Magbigay pugay sa gobernador ng imperyo, ang kagalang-galangan at kataas-taasan, Gobernador Poncio Pilato.
Ano? Sakdal nyo! Laban sa taong ito!
Gobernador, hindi namin siya dadalhin dito kundi siya gumawa ng masama.
Kung gayon, ano ang inyong mga paratang?
Siya raw ang Kristong Hari!
Hari? Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?
Sumagot ka!
Hindi galing sa mundong ito ang pagkahari ko.
Kung gayon, hari ka nga ba?
Ikaw na ang nagsabi, isinilang ako upang magpatunay sa katotohanan.
Wala akong makita kasalanan sa taong ito.
Hindi ba kasalanan ang mangaral at manggulo? Galing pa yan sa Galilea!
Galilea? Kung gayon ay sakop siya ni Herodes, alamin niyo muna ang kanyang sasabihin.
May din, Gobernador, dahil kay Haring Herodes.
Yes!
Bilisan mo! Haring Herodes! Bilin ng gobernador na kailang humatol sa kanya! Sa wakas! Jesus! Aking kababayan, kay rami kong nababalitaan patungkol sa iyo. Magaling ka daw maghimala at nakakapagpagaling pa nga raw ng may sakit. Nakakalakad pa nga raw sa tubig, Jesus! Sige nga, Jesus! Aliwin mo kami! Maghimala ka! Huwag mo pagandahin ng Haring Herodes! Simple lamang inihiling ng hari! Kung ayaw, eh di wag! Bakit ko pag-aaksaya ng oras ang isang nasisiraan ng ulo? Damitan na to ng kapa! Para sa akin, walang kasalanan ng tao ito. Ngunit siya ay nasisiraan ng ulo! Balik ito kay Poncio Pilato.
John!
Wala ang kasalanan ng taong ito. Yan ang pasya ng Haring Herodes. Ngunit, nais ko lamang ipaalala sa inyo na sa ganito ang pagkakataon, maaari kong palayaan ang kahit na sinong bilanggo.
Kahit na sino, wag lang si Jesus!
Kahit na sino? Kahit na si Barabas?
Dalhin rito si Barabas!
Si Barabas ay isang mamamatay tao na sumira sa katiwasayan ng bayan.
Si Barabas! Piliin niyo si Barabas!
Kung gayon, sino nais yung palayain ko? Si Jesus? O si Barabas?
Si Barabas! Palayain si Barabas!
At anong nais yung gawin kay Jesus?
Patayin si Jesus! Ipako sa krus! Ipako sa krus! Ipako sa krus! Ipako! Ipako! Ipako!
Sa wakas! Malaya na agad! Ikaw! Ikaw hindi!
Lagi pang sinasabi, pahirapan natin pako na sa krus ang tao yan. Pinili niyong mamatay ang tao yan. Kung gayon, ipako yan sa krus. At wala akong pananagutan sa kamatayan ng taong yan.
Halika na! Pumunta tayo sa pretorio. Simula tayo sa pahirapan! Tayo! Magsasabi kayo!
Tabi!
Kayo! Tabi!
Tabi! Bilis sila ako! Bawal! Magsinabi kayo!
Tabi! Wala akong kwenta!
Bilis! Tabi!
Ayan! Magsasabi kayo! Hari mo talaga! Napakahina mo! Sige! Patayuin nyo!
Tayo! Bilis!
Mabagal! Sa lakad! Ganyan! Magsitabi kayo!
Bilis lakad! Tabi!
Mo! Bilisan mo!